Magandang araw sa iyo. Ngayon, uh, may hinanda tayong isang malalim na pag-uusap. Mula sa mga materyales na binigay mo, isang koleksyon ng um, mga pag-aaral sa teolohiya at kasaysayan, may isang ideya na paulit-ulit na lumalabas. Isang konsepto na parang biniyak ang mundo ng Kristyanismo, Sola Fide, o sa Filipino, sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Ang misyon natin ngayon, simple lang. Alamin natin kung bakit. Ano ba ang napakalakas at para sa ilan, napakadelikado sa ideyang ito na sapat ng pananampalataya para maligtas ang isang tao?
Magandang tanong yan para magsimula. Kasi um, hindi lang to simpleng theological term. Based sa mga binasa nating materyales, ang Sola Fide ang naging sigaw ng uh, sixteenth century Protestant Reformation. Isa ito sa tinatawag na limang solas na naging parang battle cry ng mga reformers laban sa ilang turo ng simbahang Katoliko noon, di ba? Ang pinaka-esensya nito ay ang paniniwala na ang pananampalataya lang ang tanging instrumento, ang tanging kamay na tumatanggap para ang isang makasalanan ay ituring na matuwid sa harap ng Diyos.
Okay, bago pa man natin himayin yung pananampalataya, may isang salita na laging kasama nito sa lahat ng sources mo, justification o pagpapawalang sala. Tila ito yung pinaka-arena ng buong debate. Gaano ba ito kahalaga?
Sobrang halaga, sobra. Ayon sa mga reformers, ito raw yung sagot sa pinakaugat ng problema ng sangkatauhan. Paano ako na isang makasalanan magiging katanggap-tanggap sa isang perpekto at banal na Diyos? Tinawag nila itong material principle. Hindi lang basta isang punto sa debate, kundi ang mismong puso at kaluluwa ng Ebanghelyo para sa kanila.
Grabe. Para bigyan natin ng bigat yan, may mga quote kang nilagay dito sa notes mo, no? Mula sa mga higante ng Reformation.
Oo, para kay Martin Luther, ito raw ang artikulo kung saan nakatayo o bumabagsak ang simbahan. Isipin mo yun!
Wow!
Para sa kanya, kung mali ka dito, mali na ang lahat. Para naman kay John Calvin, ito ang pangunahing bisagra kung saan umiikot ang lahat ng bagay. Malinaw na para sa kanila, hindi ito side issue. Ito ang sentro ng buong solar system ng kanilang teolohiya.
Sige, kung ganun kabigat yan, bigyan natin ng malinaw na definisyon. Paano ba eksaktong ipinapaliwanag ang justification sa mga pinag-aaralan mo?
May isang napakalinaw na definisyon na lumabas. Justification is an act of God by which He declares sinners to be righteous, by grace alone, through faith alone, because of Christ alone.
Puno ng mahahalagang salita yan, pero ang pinakasusi ay yung salitang declares. Inideklara.
Inideklara, ibig sabihin, hindi ginagawa. Parang may legal na dating yung salita, no?
Eksakto. Ito ang pinakamahalagang distinction na binibigyang diin sa mga materyales. Ang justification sa pananaw na ito ay isang legal na hatol o deklarasyon. Inihahalintulad ito sa isang hukom sa korte na humahampas ng gavel at nagsasabing, "Not guilty."
Ah, okay.
Opera, para tanggalin ang sakit sa loob mo. Ang una ay tungkol sa iyong legal na katayuan, yung pangalawa sa panloob na kalagayan. Ang justification, nasa unang kategorya yon.
Wow. Okay, so parang nasa isang cosmic courtroom tayo. Kung legal na deklarasyon ito, ano ang basehan ng hukom para sabihing not guilty ang isang taong, um, aminin na natin, guilty naman talaga?
Magandang tanong at dyan pumapasok yung tatlong pundasyon na laging binabanggit. Una, ang pinagmulan o source nito ay ang biyaya o grace ng Diyos. Ibig sabihin, wala sa atin ang dahilan, hindi pinaghirapan, hindi deserve, kaloob lang. Pangalawa, ang batayan o ground ay ang ginawa ni Kristo, yung kanyang perpektong buhay at yung kamatayan niya sa krus bilang kabayaran. Ito yung legal basis. At pangatlo, ang paraan o means para matanggap ito ay sa pamamagitan lamang ng pananampalataya. Ito yung kamay na sinasabi natin kanina.
Okay. At teka, may nabasa ako sa notes mo na medyo kakaibang analogy. Inihahalintulad ito sa isang accounting ledger. Parang ang layo ng accounting sa theology. Paano yun gumagana?
Medyo kakaiba nga pakinggan pero napakagandang paraan para maintindihan yung konsepto ng imputation o sa Tagalog, parang paglilipat bilang. May dalawang transaksyon na sabay na nangyayari sa ledger mo.
Okay, cosmic accounting. Sige, i-breakdown natin yan. Ano yung unang transaction?
Ang unang transaksyon ay pagbabawas, subtraction. Ito yung kapatawaran. Lahat ng kasalanan mo, nakaraan, kasalukuyan at hinaharap ay parang isang napakalaking utang sa ledger mo. Sa moment ng justification, ang lahat ng utang na yan binubura sa account mo at inililipat o imputed sa account ni Kristo. Siya ang nagbayad nito sa krus.
So, parang nabura lahat ng utang mo. Ang balance mo na ay zero. Pero hindi lang doon natatapos, tama? Kasi kung zero balance ka lang, neutral ka lang. Hindi ka pa rin perpekto.
At dyan pumapasok yung pangalawang transaksyon na para sa marami ay mas radical pa, ang pagdaragdag, addition. Hindi ka lang basta nagiging zero balance. Ang perpektong katuwiran naman ni Kristo, yung record ng kanyang perpektong pagsunod, ang inililipat o imputed sa account mo.
Teka, Linawin natin yan. So hindi lang inalis yung negative record mo, kundi pinalitan pa ng isang perfect positive record na hindi namang sa'yo galing.
Eksakto. Kaya sa mata ng Diyos, bilang hukom, kapag tiningnan ka niya, ang nakikita niya ay hindi ang iyong record na puno ng pagkukulang, kundi ang perpektong record ni Kristo. Kaya ka niya idinedeklarang matuwid. At dito na ngayon sumasabog yung pagkakaiba sa turo ng Katolisismo base sa mga sources na binigay mo.
Oo nga, dito nagiging napaka-interesante. Kasi yung konsepto ng imputation, ang mismong dividing line, di ba?
Oo. At ang kaibahan nito ay napakalaki. Ang turo daw ng Katoliko, ayon sa mga materyales, ay infused righteousness. Kung yung imputation ay legal, ang infusion ay parang medical. Ang biyaya ay parang gamot na ibinubuhos o infused sa kaluluwa mo para unti-unti kang gawing matuwid. Isa itong proseso ng paggaling. Samantalang sa imputed righteousness ng Protestante, idinedeklara kang matuwid ngayon na. Kahit na ang proseso ng pagiging mabuti o paggaling na tinatawag nilang sanctification ay panghabang buhay pa.
Hmm. So, ang pinag-uusapan pala natin dito ay dalawang magkaibang universe. Sa isa, ang Diyos ay isang doktor na unti-unti kang ginagamot. Sa kabila, ang Diyos ay isang hukom na idinedeklara kang not guilty at perfectly righteous sa isang iglap, kahit na sa totoong buhay ay nagpapagaling ka pa. Yan ang buong game, di ba?
Yan mismo ang puso ng pagkakaiba. Ang tanong ay, ang justification ba ay isang proseso ng pagbabago sa loob o isang legal na deklarasyon tungkol sa katayuan mo sa labas? Para sa mga reformers, yung pangalawa yon.
Malinaw. Okay. So kung itong buong legal na deklarasyon na ito ay nakasalalay sa isang salita, pananampalataya, kailangan nating siguraduhin at tama ang pagkaintindi natin dyan. Kasi malinaw sa mga binigay mong materyales, hindi lang ito simpleng pagsasabi ng naniniwala ako.
Talagang hindi. Inisa-isa sa mga source ang tatlong mahalagang sangkap ng tunay na pananampalataya. Sa Latin, ito ay notitia, assensus, at fiducia.
Sige, isa-isahin natin. Unahin natin ang notitia. Ano to?
Ang notitia ay kaalaman. Hindi pwedeng blind faith. Kailangan may laman, may content ang pinaniniwalaan mo. Kailangan mong malaman ang mga pangunahing katotohanan ng Ebanghelyo. Sino si Kristo, ano ang ginawa niya, bakit niya ito ginawa. Kailangan ng facts.
Okay, so may basehan sa kaalaman.
Pero hindi sapat yun, di ba? Sunod ay assensus.
Ang assensus ay ang intelektual na pagsang-ayon. Hindi sapat na alam mo lang yung facts. Kailangan mong sang-ayunan na totoo ang mga ito. Naniniwala kang si Jesus ay totoong namatay at nabuhay muli. Pero kahit ito, hindi pa rin sapat. May isang matinding punto sa isang source na nagsasabing kahit ang mga demonyo ay may notisya at assensus.
Talaga?
Oo, alam nila kung sino si Jesus at naniniwala silang totoo yun at nanginginig pa sila sa takot, pero hindi sila ligtas.
Wow! Okay, so dyan pumapasok yung pangatlo. At mukhang ito na ang pinakasusi sa lahat, fiducia.
Ito ang pinaka-crucial. Ang fiducia ay personal na pagtitiwala. Dito na nagbabago ang lahat. Hindi na lang ito basta pagsang-ayon sa isang katotohanan, ito na ay pagsandig ng buong pagkatao mo sa katotohanan yun para sa iyong kaligtasan.
May analogy sa isa sa mga sources na nagustuhan ko, yung tungkol sa upuan.
Ah, oo. Magandang analogy yan.
Ang notitia ay alam mong may upuan dyan. Ang assensus ay ang paniniwala mong kaya kang buhatin ng upuan yan. Pero ang fiducia ay yung mismong pag-upo mo, yung paglalagay mo ng buong bigat mo dito, nagtitiwalang hindi ka nito bibiguin. Yung huling hakbang na yon, yung personal na pagtitiwala at pag-asa, yun ang fiducia. Yun ang pananampalatayang sinasabi sa Sola Fide.
Sandali, kailangan kitang pigilan dyan. Dahil habang pinag-uusapan natin to, parang naririnig ko na yung mga kritiko. At isa sa mga artikulo mo, binandera talaga yung isang talata mula sa aklat ni James sa Biblia na parang isang knockout punch sa buong doktrina. Ang tao ay pinawalang sala sa pamamagitan ng gawa at hindi sa pananampalataya lamang. Diretso yung sinabi niya. Paano sinasagot yan ng mga sources? Oo. At yan talaga ang classic na gotcha question sa usapang ito. Ang paliwanag na inilatag sa mga materyales ay nakasentro sa isang mahalagang tanong. Pareho ba ang ibig sabihin nina Apostol Pablo na kampiyon ng faith alone at ni Santiago o James sa salitang justify? Ang argumento ay hindi.
So, magkaiba ang konteksto at gamit nila ng salita?
Yun ang argumento. Kung si Pablo sa aklat ng Roma ay tumutukoy sa legal na deklarasyon ng Diyos sa simula?
Yung pagdedeklara na ikaw ay matuwid.
Oo. Si Santiago naman daw ay tumutukoy sa pagpapatunay o ebidensya sa harap ng mga tao, yung pagpapakita na ikaw ay matuwid. Para kay Santiago, ang isang pananampalatayang hindi nagbubunga ng mabuting gawa ay patay. Ibig sabihin, wala itong fiducia. Hindi ito tunay na pananampalataya sa simula pa lang.
Ah, okay. So, Hindi sinasabi ni Santiago na yung gawa ang dahilan ng pagiging matuwid mo sa harap ng Diyos, kundi yung gawa ang hindi maiiwasang resulta o ebidensya na tunay kang idiniklara ng matuwid. Parang lagnat na simptomas ng sakit, hindi ang lagnat ng sakit mismo.
Perpektong analogy yan. Yun na yun. Ang gawa ay hindi ang sanhi ng justification, kundi ang hindi maiiwasang bunga nito. Ang tunay na pananampalataya ay palaging magbubunga.
Paano naman yung isang kritisismo na lumabas din sa research mo, yung paratang na bago lang ang doktrinang ito, na imbento lang daw ito ni Martin Luther noong sixteenth century?
Sinagot din yan ng detalyado. Nagbigay ang mga sources ng mga sipi mula sa mga tinatawag na Church Fathers, mga leader ng simbahan bago pa man ang Reformation, para ipakita na hindi ito bagong ideya. Halimbawa, si Clement of Rome, na nabuhay pa noong first century, isinulat niya na tayo ay hindi pinawalang sala dahil sa ating sarili, kundi sa pamamagitan ng pananampalatayang iyon kung saan pinawalang sala ng Diyos ang lahat ng tao mula pa sa simula. Ganon din si John Chrysostom noong fourth century. So, ang argument nila ay hindi ito invention, kundi isang rediscovery, isang muling pagtuklas sa isang katotohanang natabunan lang daw sa pagdaan ng maraming siglo.
So, ano ang ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo? Pagkatapos nating himayin ng lahat mula sa pagiging isang legal na deklarasyon sa isang cosmic courtroom hanggang sa tatlong elemento ng tunay na pananampalataya, maliwanag na kung bakit naging pundasyon ng Protestant theology ang Sola Fide. Itong kanilang sagot sa pinaka-fundamental na tanong, paano naliligtas ang isang tao? At para sa kanila, ang sagot ay malinaw, hindi sa pamamagitan ng anumang gawa, merito o ritual, kundi sa pamamagitan lamang ng personal na pagtitiwala, yung fiducia, sa ginawa na ni Kristo para sa kanila.
At bilang pangwakas na kaisipan, heto ang isang tanong na talagang bumababagag sa isip ko pagkatapos ng lahat ng ito. Kung ang justification ay isang beses na perpektong legal na deklarasyon na natatanggap mo sa simula pa lang, paano ito nakikipag-ugnayan sa pang-araw-araw na um, magulong realidad ng isang mananampalataya na patuloy pa ring nakikipagbaka sa kasalanan? Paano mo pinagsasabay sa isip mo yung katiyakan na ikaw ay perpekto na sa mata ng Diyos habang ramdam na ramdam mo sa sarili mong karanasan na napakalayo mo pa sa pagiging perpekto?
Isang bagay na maaari mong pag-isipan hanggang sa susunod nating pagtalakay sa mga ideyang humuhubog sa ating mundo.